Okay, etong pakilig ngayon.
Ay, oo.
Oh, nako, patay ka.
Naku.
Eto na.
Eto yung ayuda.
Oo nga. Oo.
Alden Richards at Kathryn Bernardo, ano po ba ang kinatatakutan nila? Pero ang kinatatakutan nila, sepax.
Ay,
Separation anxiety.
ay, ganun.
Kasi
Ay, oo.
emosyon. Oo. At ang alam ko, may umiiyak sa kanila.
Ay,
Uy, sino yung umiiyak?
May umiiyak sa kanila.
ay, oo.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, nadiskubre ang
At ang alam ko, may umiiyak sa kanila.
Ay,
kinatatakutan kina Kathryn Bernardo at Alden Richards.
Uy, sino yung umiiyak?
Basta merong umiiyak dahil sa sepax.
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Sa sunod-sunod nga na mall tour kina Kathryn Bernardo at Alden Richards ay mas lalong umiinit na pinag-uusapan ngayon ang kick-off tour sa mga mall na kung makikita mo sa lahat na lugar na kanilang dinarayo ay dinumog ng kanilang mga taga-supporters na mas lalong nananabik sa nalalapit ng ipalabas sa mga sinehan ang kanilang movie na Hello Love Again. Dahil nga sa madalas na pagkikita at pagsasama ngayon ni Kathryn Bernardo at Alden Richards ay marami sa kanilang mga tagahanga ang nag-alala na baka darating ang araw na isa sa kanila ni Kathryn Bernardo at Alden Richards, ina mismo ni Kathryn Bernardo na si Tita Min, nakasama pa sa bansang Canada. Sa vlog nga ng bitiranang kolumnista na si
ay, oo.
At ang alam ko, may umiiyak sa kanila.
Nanay Cristy Fermin kahapon, October 15, 2024, ay isa ito sa kanilang hot topic kung
Ay,
Basta merong umiiyak dahil sa sepax na yan.
saan nadiskubre ni Nanay Cristy Fermin ang kinatatakutan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na
Separation anxiety na yan.
babae ba o lalaki?
si Fox.
Nila, sepax.
Ay,
Separation anxiety.
ay, ganun.
Kasi nasanay silang lagi magkasama.
Alam mo, yan ang pinakamahirap.
Oo nga.
Ilang buwan ito.
Oo.
Kasi, eh, paano nga pag natapos na?
Oo. Pag na-showing na, pag, oo.
Kasi bago naman ginawa itong Hello Love Again, nagkikita na silang madalas, di ba? Kaarawan ni Kathryn, merong magandang piging sa kanilang pamilya, nandun na siya.
Ah, tama.
Yun, merong ano yun.
Sakit nun.
Ay, oo.
Emosyon. Oo. At ang alam ko, may umiiyak sa kanila.
Ay,
Uy, sino yung umiiyak?
May umiiyak sa kanila. Basta merong umiiyak dahil sa sepax na yan.
<laughs>
ay,
Separation anxiety na yan.
ay, babae ba o lalaki ang
Napakahirap niya. Ay,
Hindi ko
iiyak?
siyempre na.
sasabihin, basta merong umiiyak sa kanila at po pwedeng dalawa pa silang
<laughs>
Ay, ganun.
umiiyak. Mm.
Ayoko na.
Di ba?
Kasi ang hirap kasi, ang haba kasi ng bonding nilang dalawa eh.
Todo, todo.
Tapos biglang, tapos,
Nagkahulihan pa ng kalooban.
Kung yung ang teleseryeng mahaba, magkakaibigan lang yun ha. Ito pa bang love team na tinatawag?
oo, tama.
Di ba pag player ka, di ba pagka, ano, bago kayo sumuong sa laban, meron munang practice yan.
Mm.
Yes.
Yes.
Nakakulong kayo sa iisang lugar at doon ang ensayo.
Oo.
Natapos ang labanan, pag-uwian na napakasakit sa kalooban mo.
Ay, oo, tama.
Masakit talaga dahil ilang buwan kayo magkakasama, di ba, sa training.
Mm. Tapos maghihiwalay na kayo.
Tapos maghihiwalay kayo.
Oo.
Eh yun, wala pang pag-ibig na namamagitan ha.
Oo.
Samahan lang.
Oo.
Paano pa kung ganito na meron ng emosyon na nakatali?
Ay, naku,
Napakasakit nun, di ba?
Ay.
napakahirap.
So talagang nakakatakot talaga yan.
Oo, yun ang kinatatakutan nila sa totoo lang.
Oo.
Payuhan mo si Alden, wala siyang dapat na alalahanin.
Alam mo, to Mr. Alden Richards, naku, hayaan mo muna yung mga ano na yan. Basta concentrate ka lang muna with your career. At saka kung ano may mga project na dumarating sa iyo, talagang doon ka muna para ibig sabihin makamove on ka after ng tambalan yung dalawa ni Kathryn Bernardo.
Ayan.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay pinuri ng veteranang kolumnista sina Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan nakitaan niya ito ng kakaibang atake pagdating sa aktingan na ikinumpara pa ni Nanay Cristy sa mga veteranang artista na sina Nora Aunor, Maricel Soriano at Vilma Santos kung paano tinangkilik ng kanilang mga tagahanga.
At alam ko, may umiiyak sa kanila.
Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Yung Pulang Araw, napanood mo yung pinakahuling ano, mga episodes?
Ano ba ang huli kong napanood?
Mata-mata, grabe. Si Alden Richards.
Actually, siya talaga yung lalaki ngayong mata-mata.
Mm-hmm. Oo, napakagaling.
Oo.
Napakagaling.
Pinapractice niya talaga lagi yan, yung mata-mata.
Oo.
Pati sa pelikula, sa trailer pa lang, di ba?
Mata lang, oo. Oo, yung mata lang.
Alam mo yung trailer ng Hello Love Again?
<laughs>
Oo.
Yung merong gumano na purinero dito, tapos pag gano'n niya.
Oo. Mata lang, oo.
Di ba? Alam mo yung technique ni Nora Aunor?
Oo.
Na, kuwang-kuwa ni Alden,
Oo.
Kuwang-kuwa niya, oo.
ano?
Kasi di ba nagsama sila sa ano, teleserye sa GMA?
Si Nora Aunor.
Ni Nora Aunor sa kanya Alden, di ba?
Oo.
Talagang nag-ano sila
Siguro
Yung mata-mata
ng
nga.
acting, ang galing. Kahit mahahabang linya sa Pulang Araw na ide-deliver niya ng may conviction talaga.
Kuha niya, oo.
Husay.
Napakagaling ni Alden Richards. Akala ko nga dati, gwapo lang tong batang to. Walang ikakasa ito sa acting.
Oo.
At saka nakakatuwa pag sila yung magaling na aktor, kasama na si Alden Richards.
Ay, oo.
Yun yun eh.
At premiado. Diba? Yun yun.
Oo.
Oo.
At si Kathryn naman, of course,
Ay.
Ay, oo naman.
premiadong actress.
Yung ano na lang, yung
Napakagaling. Mata-mata rin si Kathryn.
Oo.
pwede po ba akong bumalik?
Diba?
Ah!
Saka yung ano, yung Marie.
Oo.
Di ba?
Oo.
Ay, oo.
Napaka, mata-mata sila talaga.
Simpleng ano.
Ang gagaling, ang gagaling.
Ang galing nila.
Yung mata-mata acting na yan, ang dami nang gumagawa ngayon. Maricel Soriano, Lavender
Ah, yes, oo, si
In
Fields, di ba?
Maricel, oh.
fairness,
Mm.
Yun yung sinasabi na ito ang pag-arte na hindi kailangan magbitiw ng salita.
hindi pala.
Mata pa lang, binibigkas na, di ba?
Ay, oo.
Alam, naalala ko tuloy si Nora Aunor. Kung active lang si Nora Aunor.
Ay, oo, naku.
Ay, oo. Walang kakabog. My brother is not a pig.
Oo. He's not a pig.
Oh.
Oo.
Hindi baboy ang kapatid ko.
Ang kapatid ko, oh,
Walang hindi nakakakilala kay Magnolia de la Cruz.
aso lang ang hindi nakakakilala kay Magnolia de la Cruz.
<laughs>
Aw, aw, aw.
Walang himala.
<laughs> Himala
Ang himala ay nasa puso.
ay nasa puso ng tao.
Alam mo, iba yung Nora Aunor.
Grabe, oo.
Naku, eto na naman, Diyos ko.
Ayun na tayo.
Ayan ka na naman.
Oo. Ay, Ate B.
Hi. Chun-chun! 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 <laughs> Ate B!
<laughs> Ayan. Hindi mo lang alam kung ilang ano hindi ko...
Kung ilang pagkain ang di ko nakain para may padala ko lang ang pera sa inyo.
Oo.
Anak!
Ayan.
Anak, oo.
Ah, di ba? Katarungan para kay Cadencio!
Kay Sister Ellen, naku,
Sister Stella L.
Yes!
yan.
Ayan.
May mga tatak sila, no?
Alam mo, ito lang ang maganda.
<laughs>
Tayo ay hindi bago sa television, pelikula at mga stage play. Nanonood tayo.
Ay, oo naman, oo.
Kaya naikukwento natin sa kanila. Ang sarap kaya magkwentuhan pag pare-parehong nanonood.
Tama, oo.
Di ba?
Totoo.
Yun yun. Kaya ang Hello Love Again, sabay-sabay din natin panonoorin.
Naku, yes, oo.
Di ba?
Naku, may advance ticket na ba kayo? Naku.
Basta, hindi ako papayag na hindi tayong tatlo sa unang araw pa lang.
Alam mo na yan.
Oo, alam mo na yan, ha?
Di ba? Oo, totoo yan. Ako, basta.
12:00 ng hating gabi tayo manood, ha?
Ay, nako, luluwas ako. Luluwas ako.
Oo, yan.
Kakayanin ko yan. Kakayanin ko yan talaga. At isinusumpa ko, unang araw manunood ako ng Hello Love Again.
At kwe-kwento natin.
Mismo, ikukwento natin, di ba naman?
<laughs>
Okay, congratulations na kina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa Star Cinema, sa GMA Films, ngayon pa lamang po. Congratulations na sa inyo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!